Ganito mga kaibigan, ito Emanuel Navarrete, nakita nyo? Pinabagsak si Navarrete pero bumawi mga kaibigan at uh, uh, tiniki O niya po itong kalaban niya si Liam. May, may kilala kasi tayo dyan, jab pa lang tumalikod na. <laughs> Ah, ayan, nakita natin, no, no? Grabe, actually nung laban nila nito, may event kami sa Elorde, so hindi ko napanood eh. Ayan, bumagsak si uh, Emanuel Navarrete mga idol at uh, talagang halata na nasaktan siya, no? Well, ganito naman talaga style ni Navarrete. Uh, give and take, no? Uh, sa mga laban niya, uh, kadalasan nasasaktan din siya, pero talagang babawian ka niya. At ang nakakabilib dito kay Navarrete, mga kaibigan, parang hindi nakakaramdam ng pagod. Uh, kapag ka mga talagang ano, battle of attrition, eh kala mo ito eh, walang uh, ano, walang uh, ubusan or hindi naubos yung hangin niya mga kaibigan. So dito nakikita natin kumukumpiyansa yung Australiano dito. So far malaki, mas malaki sa kanya tong Australiano compared sa mga dati niyang kalaban na, 'di ba, sumikat siya si Dogbo na na talo niya, pero maliit kasi yun si Dogbo eh. Pero itong kalaban niya, no, disenteng uh, kalaban din, marunong at uh, maganda din yung skills, no, at malaki. And ito si Navarrete dito, mukha pa rin siyang hilo, hindi pa rin siya, tawag dito, nakakabalik sa pa, ayun, tinamaan na naman siya mga kaibigan. Pero isa lang talaga yung uh, ito, kilala mga Meksikano, yung kanilang puso. Uulitin ko, puso. Pagka ikaw sa laban, eh, umatras ka, tumalikod lang sa jab, eh wala na, o, di ba? Yung puso mo maki-question na dyan eh. Di ba? Oh. May kilala ko, ano pangalan nga nun, yung boksingerong tumalikod sa jab? Kalimutan ko na eh, pag kasi mga medyo laos na, hindi ko na naaalala yung pangalan. Ano yun yung kalaban nun, si Mtalani, tumalikod bigla eh. Ayan oh. Ayan mga kaibigan, ayan, bumabawi na si ano, si Navarrete mga idol. Grabe, kahit wala sa posisyon yung suntok, ito si Navarrete talaga, ay nako, pupupugin ka talaga. Naaalala ko sa kanya yung uh, kapanahunan ni ano ni Barrera at Morales. Ganitong ganito, Mexican type, no? Hindi gaanong polish, uh, wala gaanong, 'di ba? Uh, science, hindi ganun ka uh, refine yung mga galaw, pero talagang ang panlaban talaga nila, no, eh yung dami ng suntok, yung tapang, yung puso na kahit bumagsak na, talagang babalik at papabag. Ayan, no, parang babangon ako at dudurugin kita. Parang ganun yung, ayan, bumagsak na si Liam. Grabe to, grabe tong laban na to mga idol. And uh, actually, uh, nakausap ko nga si uh, Mig Elorde nung uh, Sabado, no, nung habang naglalaban to. At uh, isa kasi si Mig Elorde, kung natatandaan nyo, uh, lumaban at naging challenger dito kay Navarrete at uh, na-knockout din siya, no. Apo yon ni uh, Flash Elorde. Iba talaga din to. I think, siguro, sana ba siya nagka-campaign ngayon? one thirty na, no? Uh, tingin ko, Navarrete versus Magsayo will be An all-out war, mga kaibigan. Ito na, wala na talaga. Ito, wala na to, no? Actually, pagod na din si Navarrete, but he keeps on pushing, throwing his punches. At ito, tinitingnan na ng referee itong si uh, Liam, mga idol. At wala na, hilo na, hilong talilong na. Ayaw, napaaba. <laughs> Napaatras talagang hindi na alam. Ay, ito maganda kay Navarrete. Hindi ka na niya talaga titigilan. Ay, and ito na, inawat na ng referee. And big, big win for uh, Navarrete, mga idol. Grabe. Grabe talaga. Mexicans are well known for their heart, mga kaibigan. Isa din dyan yung dating hawak ni Sir Sean uh, na si Cesar Corazon Juarez. Uh, siya po yung kaisa-isang nakatalo kay Prince Albert Pagara, mga idol. And Mexicans versus Filipino, eh talaga nga naman pong ano, ah, magiging ma-action, mga kaibigan. Abangan nyo po ang mga pinakamalalaking laban ng mga M P F boys, mga Viva Promotions fighters, Knucklehead uh, fighters. Mga kaibigan, napakarami pong uh, exciting fights. Of course, February eleven, malapit na, huwag niyo pong kakalimutan, Eumir Marcial will be back in action, mga kaibigan. Of course, ito pong si Mark Magnifico Magsayo, napakalaking laban against Brandon Figueroa. Ito din pong si uh, <clears throat> Jade Bornea will be challenging uh, Fernando Martinez. Malaking laban din po yan, mga idol. Abangan nyo po yan. And abangan nyo po, pagka nalabas ng letter, ina- inaantay na lang namin yung mga final order para masabi namin. Kasi nagkaroon ng konting ano eh, nag-round robin eh, nagkaroon ng konting pag-jumble ng mga kalaban eh. Kung sinong pinal na makakalaban ng Vincent Astrolabio at ni uh, Raymart Gaballo, abangan nyo po for uh, Bantamweight World Titles, mga kaibigan. And yun lamang po, mga kaibigan, mamaya po, uh, magko-content naman po tayo regarding sa napakainit, mga kaibigan, na Battle of YouTubers. Mga kaibigan, yan po ay mm, ng mga ng mga ano ulit, ng mga sikat. O pag mga hindi sikat, bawal doon, ha. O so, so yung mga Kangkong Nation, wala ni isa sa mga amo nyo ang nakapasok dyan. It means hindi na sila. O, yan. O, ganun lang yun. Huwag kayo iiyak. Eh, teka lang, umiyak pala kayo dyan sa comment section. Let me know what you think at pagandaan ang inggit comment sa comment section. Maraming salamat. Kita-kita ulit mamaya. Peace.